Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries ay ang tahimik ngunit masigasig na pagtutok sa mga gawain. Likas sa iyo ang hindi pagyayabang sa mga kakayahan, ngunit kapag oras na ng trabaho, walang makakatanggi sa tibay ng iyong loob at linaw ng iyong layunin. Ikaw ay maingat sa paglalabas ng opinyon, lalo na kung alam mong ang isang salita ay maaaring magdulot ng lamat sa relasyon. Mas pipiliin mong umiwas sa mga taong magulo kaysa makipagbangayan. Sa pamilya, tahimik mong pinapasan ang mga responsibilidad, at sa puso mo'y nananahan ang pangarap na itaguyod ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Sa puso't damdamin, ikaw ay tapat, maaasahan, at hindi basta bumibitiw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring lumabas na ugali ng Taurus ay ang matatag na disiplina at ang lakas ng loob sa harap ng kahit anong pagsubok. Ikaw ay hindi madaling matinag, kapag may layunin, buo ang iyong loob na makamtan ito anuman ang kahinatnan. Sa pamilya, ang iyong paraan ng pagmamahal ay tahimik ngunit totoo, laging handang makinig at umaayos ng gusot ng hindi kailangang ipagdiinan ang sarili. Sa trabaho, mas gusto mong gawin ang mga bagay ayon sa sariling estilo at paninindigan, ngunit hindi rin sarado sa pakikinig kung ito ay makabubuti sa lahat. Marunong kang maglaan ng oras at pera para sa mga mahal sa buhay, at laging sinisikap na mapanatiling buo at masaya ang samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini ay ang pagiging mapanuri, mapagmasid, at maingat sa bawat salitang binibitawan. Ikaw ay may taglay na talas ng isip, kaya't agad mong napupuna ang mga pagkukulang ng iba, ngunit marunong kang umiwas sa mga alitan.
Mas pinipili mong gamitin ang talino para sa tahimik at epektibong paraan ng pagharap sa hamon, sa halip na sa matatalim na salita. Sa usapin ng pera, likas sa iyo ang pag-iingat at matalinong paggastos, hindi dahil sa kuripot ka, kundi dahil alam mong ang bawat sentimo ay maaaring maging daan sa mas magandang kinabukasan ng iyong pamilya. Sa pagmamahal, ikaw ay hindi lang malambing kundi mapag-alaga rin, laging nagbibigay ng halaga sa damdamin ng iyong kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring ipakitang ugali ngayong araw ng Cancer ay ang matibay na paninindigan para sa kapakanan ng pamilya. May lalim ang iyong damdamin at likas ang iyong pagiging maalaga, kaya't hindi mo kinakalimutang tugunan ang mga pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay, kahit patahimik kang nagpapakita ng suporta. Sa pananalapi, hindi ka palahawak, ngunit marunong kang maglaan kung para sa kabutihan ng lahat. Sa mga personal na desisyon, ikaw ay maingat at hindi pabigla-bigla. Marunong kang maghintay at magtimpi, at kapag nagsalita ka, buo ang loob at may saysay ang bawat salita. Ayaw mo sa mga walang kwentang usapan, lalo na kung ito'y makasisira ng relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo, ay ang malawak na pangunawa na sinasabayan ng katatagan ng loob. Kapag ikaw ay tahimik, nagpapahiwatig ito ng masusing pag-iisip, ngunit kapag ikaw ay nagsalita, siguradong makatarungan at may paninindigan. Ayaw mong nasasangkot sa walang saysay na gulo, at mas nais mong panatilihin ang katahimikan sa loob ng tahanan. Sa trabaho, ikaw ay masigasig, hindi nagpapabaya at may disiplina sa bawat hakbang. Ang bawat kilos mo ay may saysay at laging may layunin na mapabuti hindi lang ang sarili kundi pati ang nakapaligid sa iyo. Sa pag-ibig, ikaw ay matatag ngunit malambing, at kayang magsakripisyo para sa kapakanan ng inyong samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat.
Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Virgo ay ang disiplina, katapatan, at matibay na pananagutan sa bawat gawain. Tahimik kang gumagalaw, ngunit sa loob ng katahimikan na iyon ay ang matinding pagtutok sa mga bagay na mahalaga. Hindi mo hinahangad ang pansin, ngunit ikaw ay laging naroon kapag may kailangang ayusin. Sa mga desisyon, ikaw ay mapanuri, laging isinasaalang-alang ang kapakanan ng lahat bago kumilos. Sa tahanan, handa kang magsakripisyo para sa katahimikan at kaginhawaan ng pamilya. Maingat ka sa pananalapi at hindi basta-basta bumibili ng mga bagay na hindi kailangan. Sa usapin ng damdamin, ikaw ay totoo at hindi basta sumusuko. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ay maaaring magtaglay ngayon ng ugaling balanse at matalas sa pag-unawa. Likas ang pagiging makatarungan, ngunit ngayong araw, mas nangingibabaw ang kanyang kakayahang makinig at magpasya ng may hinahon. Maaaring maging tahimik itong tagamasid, ngunit kapag nagsalita ay may bigat ang bawat salita. Sa mga gawain, maingat at pulido, hindi ito basta-basta nagpapadala sa pagmamadali. Sa puso nito, may kabutihang gustong ipamalas, ngunit hindi rin natatakot magtakda ng hangganan para sa sariling kapanatagan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating ng mga pagbabago, maging laging handa. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay maaaring magtaglay ngayong araw ng mas malalim na damdamin at masusing pagmamasid. May dalang sigla ang katahimikang pinili nito, hindi ito palasigaw, ngunit may matinding presensya. Sa trabaho, matyaga at hindi sumusuko hangga't hindi nasusunod ang planong sinimulan. Sa relasyon, tapat at tagapangalaga, ngunit kailangang paluwagin ang higpit ng emosyon upang makalanghap ng ginhawa. Maaaring mas maging mapanlikha ito ngayon, magsusuri, mag-iisip, at lilikha ng daan kung saan wala pang tumatahak. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating ng mga pagbabagong di inaasahan, maging laging maingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay maaaring maging masigla at bukas sa bagong karanasan. Likas ang pagiging palabiro at mapagkwento, ngunit ngayong araw, lalabas ang kanyang likas na talino at pananabik sa kaalaman. Sa gawain, hindi ito takot mag-eksperimento o tahakin ang kakaibang landas. Maaaring magsimula ito ng mga bagong plano na may kasamang inspirasyon at pananabik. Sa relasyon, mainit at masayang kasama, ngunit kailangang mapanatili ang pagiging tapat sa pangako. Ang paglalakbay ng isipan ay kasabay ng galaw ng katawan, huwag kalimutang pakinggan ang sariling damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating ng mga pagkakataon, maging laging handa. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay maaaring magpakita ng kahinahunan at disiplina. Likas sa kanya ang pagiging praktikal, ngunit ngayong araw, mas lalalim pa ang kanyang pag-unawa sa mga pangyayari. Maaaring mas pinili niyang tumahimik, ngunit sa loob ay may mabusising pagpaplano. Sa trabaho, hindi ito natitinag kahit sa harap ng mabibigat na hamon. Sa pamilya, handang magsakripisyo para sa katatagan ng tahanan. Sa aspeto ng damdamin, tahimik ngunit tunay, hindi madaling magpakita ngunit tapat kung magmahal. Sa kanyang katahimikan, nagmumula ang matibay na lakas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating ng mga pagsubok, maging laging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay maaaring magtaglay ngayong araw ng malawak na imahinasyon at bukas na isipan. Mabilis ang daloy ng ideya, tila ba bawat ihip ng hangin ay may bitbit na bagong inspirasyon. Sa trabaho, maaaring magpamalas ito ng kakaibang pananaw na makakatulong sa ikabubuti ng nakararami. Sa pakikitungo sa iba, mas bukas at madaling lapitan ngayon. Sa damdamin, may lalim na hindi agad nauunawaan, ngunit may halong kabaitan at malasakit. Kailangang pag-ingatan ang pagiging sobrang idealistiko, at yakapin din ang realidad ng kasalukuyan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating ng mga pangyayari, maging laging handa.
Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay maaaring maging mapanlikha at sensitibo ngayong araw. Madaling makaunawa sa damdamin ng iba, kaya't madalas itong lapitan ng mga nangangailangan ng pakikinig. Sa trabaho, likas ang pagiging masinop at tapat sa gawain, ngunit mas gaganda pa ang resulta kapag pinagsama ang puso at talino. Sa tahanan, maayos itong tagapangalaga ng kapayapaan. Maaaring mas malalim ang emosyon nito ngayon, kaya't mahalagang bigyan din ng oras ang sarili para huminga. Sa usaping puso, matapat at marunong magmahal ng totoo, kahit masaktan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating ng mga damdamin, maging laging maingat.